Punta akong tindahan, bibili ako ng soft drinks.
Bali, Snappy at saka chichirya.
RC sa akin.
Hindi masyado malamig, ha?
Sige lang.
Okay lang. Okay kasi ako ng ba't nag-defrost ako.
Ah. Pag marami ka nakakain, parang hindi ka natutunawan eh.
Ha?
Parang hindi matunaw. Magkano? Ay, oo nga pala.
40 pero dalawang beer.
Ay, oo nga pala. Alam mo ba sikreto ng
Ito to ka dito. Unit of protect ng boy.
Iinumin natin, nagkawang gawa ako. <laughs>
Salamat. Dali, dito ka.
Habang naghihintay tayo ng tubig.
Nag-vlog.
Buksan mo, kuya. Papasukin mo, kuya. Huwag mo ko pagsaraduhan.
Nakakulong. Hindi ako marunong dyan.
Ah. May tubig nga, pero sobrang hina.
Ano sana, Leo?
Hindi.
Oh. Ah, ano, teka. Tinapon ko nga yung tubig kanina, laan sa iro o sa iro.
Oh. May tubig nga dumaloy, pero sobrang hina. Ay, hindi na sobrang hina. Nawala pala. Papatayin nyo kasi.
Kapag kaganyan na walang tulo, patayin nyo na yung gripo. Ayun. Buti na lang may naputol na linya ng ano. At doon kami kumukuha ng tubig. 3 araw na kami walang tubig. Ay, nung simula pa pala nung linggo. Walang tubig. Ya, ano ya? Inom na tayo. Inom tayo, ya. Ano kaya si Ya? Ay. Ano din? Meron pa.
Ah, dahil na.
Tumutulo yan hanggat hindi inaayos ng may-ari. Andyan yan. May dumaan na Shopee. Hindi ba tumawag sa akin?
Wala namang Shopee dumaan eh.
Hindi, galing dito eh.
An? Wala.
Sige ya, kuha ka pa dun ya. Wala naman yung bayad ya. Hindi naman yan sinadya, naputol talaga yan. Buti na nga lang merong ganyan eh.
Kaya nagpagbuto siya kay puno ka na na.
Kasi yung atin, buti nga na nagkataon na may ganyan. Kung hindi, wala talaga tayong tubig.
Wala talaga. Di ko niyo bantayan, lalaan og ereng.
Mag-inom na tayo nito.
Sige, mag-inom tayo.
Habang malamig pa.
Mag-inom ta.
Mag-inom ta. Ako nga, nagsasaw din ako doon ng ano eh. Mag-inom mig RC ha. O, RC, hindi alak, RC.
Oh, abay ko at sumuro ko init kan diri ko.
Hindi, dito tayo iinom. Kasi kagabi pa ako hindi natutunawan.
Asa mo mo na sa lamesa?
Eh, hindi, dito lang. Iinom lang naman eh.
Yung pag, ano ko sa
Sabi ni Jenny ya, ano ba yan, tiya? Anong nagsakasaka man ka diyas puno, teg mahulog ka, yung buto ng matanda.
Ano si Catherine? Tiya, huwag mo nang ulitin yan ha. Kinakabahan ako. Ang dami na nag-comment din.
Kaya nga.
Mga si Sis Jo, saan ba yan? Ko dito sa malapit sa bahay.
Eh, dapat sinabi mo for entertainment purpose. Kasi nag-aano ka, nagba-vlog ka.
Na lang ipanagilon din.
Magtina ako.
Oy, marunong na ako mag-order sa TikTok.
Imo ya, order na ya. Imo.
Pwede na akong umorder ng tina na ano, na ano.
Ah, yung ano.
Ang dami naman ito ya. Baka wala na sa inyo.
Ito, ang ito nga. Ito.
Pinom na kay mainit.
Makuha.
Eh, mamaya lalamig yan.
Mawa ang bugnaw. Teka kay, ako mong Dili na kami sila lagi ro.
Ay. May nakakain kasi kaya ako bumili ng RC para matunawan. Dahil para hindi ako natutunawan, hindi ko nararamdaman yung gutom.
Ako kay imo man ang di Siyempre imo man ang asa na nimo.
Ore awa gini. Asa ni?
Akin yung bote.
Napa ko yung plano di.
Sabi mo plano ya.
Secret.
Tama.
Siyempre imo gud.
Pag mo nang sabihin yung plano mo, baka marinig pa ng ja.
Oh, ang hotel ko di.
Yung mga kamag-anak mo, pero yung mga nanonood sa'yo, hindi nila alam na tiguang ka.
Oh. Talo pa din mo sa Mama Flora. Piya imo sa era ko ganon. Ako nakasaka.
Nga magani mo tong nanay inay.
Oh, siya ya kuno kay di. Ay, ko ingon na sila ako kuno'y bunso, daghay ingon labi na
Kaya nga sabi ni Jenny, "Ano ba yan, tiya? Nga nung nag-akit-akit ka man dyan sa ano, tiya, mahulog ka dyan." Sabi niya ganun.
Imong gireplyan.
Si Leo naman, nung umakyat ako sa puno, "Ano ba yung pinagagawa mo, ma?"
Asa na usa ka ano?
Na man dito man ako ah.
Wala rin.
Na, asa man daya maglagla ang taon eh. May lain nang ibutang ora man.
Wala ay. Wala. Oo, wala rin katimbang.
Sa ano sa sino labog na na.
Magsasaing pa lang kayo?
Ano man?
Ako, nakapagsaing na ako.
Ah, tapos na taga. Dali ko muna be. Basig, karaan ko sila. Nakita ko kasi may din eh.
Pero Kaya ako kuno niyang likod be.
Ano ba be? Be, kita kay may di ba ni?
Naghang.